Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa labas si Miss Rachel. Nag-live siya sapagkat pasulukuyan niyang hinihintay na matapos gawin ang kwintas na pinapagawa niya. Kaya naman nag-live na lang din si Miss Rachel. Nang sa ganun ay makamusta niya ang mga fans niya at makapagkwentuhan din sila dahil medyo nakaboring ang paghihintay na kwentas na pinapagawa niya. Habang nasa live, ay talaga kitang kita na napakarami ding sumusuporta kay Miss Rachel. Kahit nasa bahay siya o nasa labas, ay talagang napakaraming fans ang nanonood at sumusuporta sa kanya. Oh my Ikaw nga my Habang nasa live din si Miss Rachel ay bigla na lang siyang nagulat at natuwa sapagkat nanonood daw pala si Kuya Ruel sa kanyang live Tuwang tuwa nga si Miss Rachel na talagang sinout out kaagad kuya Ruel. Sabi naman nito na hindi daw masyadong makita ni Miss Rachel ang mga comments ni kuya Ruel. Kaya naman nagsorry siya sapagkat napakarami daw talaga ng mga comments at hindi niya maisa-isa dahil isa lamang ang kanyang cellphone. Siyempre, naiintindihan din naman ito ni kuya Ruel. Oh my angel grabe at talaga natin na kahit malayo si Kuya Ruel and Miss Rachel sa isa't isa ay talagang napaka-supportive ni Kuya Ruel sa dalaga. Talagang pinapanood niya ang mga live nito at uploads dahil hindi rin sila magkasama. Kitang kita kung gaano talaga ka-supportive na tao si Kuya Ruel lalong-lalo na kay Miss Rachel. Oh my- Tapos naman nun ay may isang comment din na talagang natuwa si Miss Rachel sapagkat may nag-comment na fan nila na sana daw sa so December ay magkasama na si Miss Rachel and Quirol ulit sapagkat pag nakauwi daw siya ng Pilipinas ay talagang may pamasko daw ang dalawa sa kanya. Kaya naman natuwa si Miss Rachel at sinabing sana ay makauwi sila ng maayos. Oh, my angel. Angel, baby, angel. Kupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my naman na nagtanong kay Miss Rachel kung kanyan ba ang si Kuya Ruel ulit. Sinagot naman nito ni Miss Rachel at sinabi na uuwi daw ang kanyang nangga, Ruel, siguro sa August. Sa August 3 daw na pinaplano nilang makauwi si Kuya Ruel. Grabe at napapangiti talaga si Miss Rachel kapag si Kuya Rowen ang pinag-uusapan. Oh, Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my Ruel is in the house. Where are you? Dito na. <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi, Langga. Langga, sorry, hindi ko napabasa yung comment mo kasi naman ang sobrang, ano, sobrang dami. Hindi ko na may isa-isang basahin. Isa lang ang cellphone ko, Langga. Go! Oh, oh eh, hindi ay, hindi naman tinakbo yung pintas! Ipapaayos ni Kuya! Kunin niya yung pintas! Kunin pintas! Langga! Huwag kang kabahan! Kailan? Ah, siguro kailan to? Kailan papalik si Rowell? Ah, po! Um, Sir, Sir Jerry, shoutout po. baba po si Rowell siguro sa August. August 3 three yan. All three daw po siya. Huwag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Iwala lang po. <laughs> Ayan na po. Magkakaroon po oh, po yan. Huwag ka sabi ko sa inyo eh. Pakabit ko na. Kaya salami Ay, wow, grobel 6,000 viewers na tayo Ay, salamat po sa nanonood ngayon Thank you so much po sa pagsubaybay po At saka sa pagsama po dito sa live Maraming salamat po sa inyo Walang sawang pag-support na Thank you so much po sa inyo at uh, syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipat po. Thank so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa, pa, sa ibang pagawaan ng buitas. Kapakabit po yun. Ano po kasi sobrang liit daw po. Hindi daw po nila ma. Ayun po sila pumunta doon sa may Silviran. Silviran? Sel... Sel... <laughs> Never mind. <laughs> Ay, Ayan. Sana mamit ko kayo ni Rowell pag uwi ko sa Pinas sa December. May pas may pamasko ka sa akin pag nagkataon. Ay! Salamat po, Sir Rando. Thank you so much po. Thank so much for Pag ko, po, ko nang yung ano ko, yung kukoko kumadumi. Kasi, minsan kasi pag nagano oh! tayo, ay! Eww! Pero eh, hindi naman po yung eh, mato. Lagi po tayo nakapagas. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye.